Hello, good morning! Welcome back to my channel. For today's vlog, ayan, ang pakita ko sa inyo ang aking sow number 1 na merong 11 na anak, 10 yung nabuhay. Ayan sila. So, iwi-wean na yan siya second week ng May. And then, ito naman yung sa sow number 2 ko, meron siyang 7 na anak. Ang buhay niya naman is 5. At ito naman is ma-wean ngayong May first week. Ito, eh, manganganak naman ngayong May end of the month. So, ayan yung aking number 3. And then, itong number 4 naman is buntis yan. Manganganak naman siya sa June. Mga second week of June. So, ayan, tulog sila ngayon dahil tanghali. And then, ito naman yung aking number 5. Second week of May din ito mawi-wean. So, ayan, ang anak niya is 12. Kaso lang, may namatay siya na anak. Bali, ang buhay niya ngayon is 8. Ayan. First, ano yan, parity niya po. So, marami itong mga anak na inahin. And sa awa ng Diyos, maganda naman ang katawan ng kanyang mga biik. Ayan, dumidede ang aking mga alaga. So, sa mga suki ko dyan, handa na ninyo at kukunin na ninyo ito sa second week of May. And maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay ng aking channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta at manood ng aking mga video na ina-upload sa aking YouTube channel, A&R Farm and Lifestyles. And sa aking Facebook page din, A&R Farm. Please like and share na rin po if gusto ninyo. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe po. Thank you. Bye-bye.